Mm. Okay. Nandito ako sa Barangay Milagrosa. Ito si Jake, uh, isang tattoo artist, no? Uh, magpata- magpapatattoo kami. Uh, ako pala ng isang, ano ba tawag doon?
Uh, hand tap tattoo from BUSCALAN po.
Hand tap tattoo from BUSCALAN. So, ang mangyayari, tatutuan ako. First time ko magpatato at yun ang talagang unang-una kong tato. Ewan ko lang kung masusundan pa.
Ang ganda ng first tattoo mo, kuya.
<laughs> Kaya nga eh.
First tattoo nyo, ganun agad.
Kaya nga eh, no? So, nandito sila sa Calamba para mag, ano bang ginagawa nila dito?
Mapa-experience sa mga taga-Calamba.
Ah, pinapa-experience sa taga Calamba yung tattoo from BUSCALAN. So, yun. Sila daw ay mga apo ni Apo Whang-Od.
Kasi malayo eh.
Tama?
Opo.
Kalan, pagka siguro mga July or gano'n.
Kailan? Sa- ano, contact mo ko, legit na tour guide.
We, di oh.
No, legit na tour guide sa BUSCALAN. Plus tattoo artist.
Plus tattoo artist.
Oo.
Magkano naman?
Saan ka pa?
Magkano naman?
Daddy, ano na ba to?
Masakit ba yan? Baka naman di masakit yan.
Ay, hindi. Mas masakit, ano, may wala nang minamahal.
<laughs> Ito na. Kaliwa tayo.
Anong, anong palang design mo? Yung traveler na...
Ah, traveler.
Siya isa, siya wa, ako, ako. Ay, naikasawa siya.
Masakit yata yan eh.
Ay, hindi.
Ay, hindi ba?
Takot pa naman sa turok ko.
Ilan taon na kayo nag, ano?
Uh, eight years na.
Eight years na. Ano yung nilalagay niyo dun sa ano na yan? Yung tint na yan?
Eto.
Oo.
Uling.
Oh, uling.
Masakit dito.
Natural lahat.
Buti na lang.
Walang halong chemical.
Ah.
<laughs> Ang daldal pala to. Nahawa kay Tyrone eh, no?
Ngayon, ngayon lang kasi. Oo, nakawa ko kay Tyron.
<laughs> Bakit? Nung, last, nung unang ano dito, hindi madaldal. Ay.
Napakatagal ito eh. Kanya.
Nahawa ko kay Tyrone.
Pagka na, nakapunta na kayo Batangas,
Kumain na kasi. Ay, hindi pa. Doon sana, ano?
mas madaldal ang mga tao doon.
Yung talaga. Sabi namumuna sa
Oo, kahit di mo kinakausap eh.
baka ayaw niya.
Ito.
Dahon or ano, stem ng ano?
Ito ng mga kahoy.
Stem ng kahoy, no?
Ah,
Dito lang kayo natutulog sa labas. Malamig dito eh, no?
Ilang oras mo gagawin? Sino bang mag, ano, magpapatok? Ikaw?
Jake. Master.
Sino man yung, kung sino man yung magta, magpapatok sa akin.
Anong ano mo ba? Yung kulay, Puro red.
Naka-virgin kayo.
Kulay ah. Oh, para ma-picture ako makita.
<laughs> Ay, first time mo.
Oh, first time!
First time yan.
Ay, first time ko din.
Maganda yan. Maganda kasi
Oh.
First time ko rin magtato.
time.
Ganon?
Ngayon.
Sa YouTube lang daw natuto.
Si Yamang ba?
Sino si Miss Faye? Ikaw ba yun?
Pili ka lang, yung malaki or yung maliit.
Faye? Faye?
Yung malaki.
Ilan taon na kayo?
Stencil natin. Hulaan mo.
Ah,
Palit taon talaga.
Ayusin mo hula mo, Daddy.
forty. <laughs>
Ang taas naman nun, kuya.
Nice. Nice one.
Nice guess.
Nice.
Ilan taon? Ilan taon daw? Kuya?
forty.
forty.
forty pesos.
Ang mataas ah.
Ay, ayusin ang
Hindi, ang, eh, baka, siguro mga twenty-one.
Oh.
Sabi ko nga, twenty-one din, twenty-two. Hula ko sa kanya.
Ah,
Hindi.
ayaw naman sabihin, thirty-five?
thirty-five.
Wewe.
Ay! Hindi ka naniniwala.
thirty-five ka?
Hindi, ano yun? thirty.
Hindi ko na mata. thirty?
Jake, good ba?
Mga dalaga pa kayo.
May anak akong isa, may dalawa, may dalawang anak.
Ah,
Wala, wala nga lang asawa.
ayun lang.
Siya.
Ito ba? First time lang yan magtato.
Oo. Upuan. First time, first time ko din.
Kuya Pe.
Ay, okay.
kinakabahan.
Ay,
Ah, para lang naman ako tinutuloyan ito eh.
<laughs> Mataas.
Time. First timer.
first time, nanganganak yan.
Ang nagpapatato niya yung ano, yung ganun, dots, three dots ba?
Nanganganak ng lima. Medyo puro ujung.
Ah,
Wala tayong upuan na iba, R J.
ilibre na lang sana yon, yung three dots na yon.
Ang mga kaya.
Ang ganyan.
Ah, okay.
Ito yung mga bala nila.
Mga bala, no?
Cellophane.
Mga bala nila.
Naka, ano na, naka, naka, naka-record.
Dapat
May,
Ang ganda.
nailaw yung video.
Oo, Daddy.
Sa design na dyan, direct.
Oh.
ito yung mga ano nila.
Gawaru, si Sare madetalye.
Ano yan? Ano gagawin dyan?
Tinik po, tinik.
Si madetalye.
Tinik siya ng kalamansi.
Ah, ano?
Ng suha.
Patingin, patingin niya.
Ito po.
Anong tawag niyo sa, ano nila?
Language.
Ay, may.
Ano?
Ah,
Ayan nga daw.
Tinik ng ano nga yun?
Tinik ng suha.
may tinatanong ako. Anong tawag sa ano nila? Mother language nila o mother tongue?
Binutbut.
Binut,
Binutbut.
Ang sarap ng kape nila.
binutbot.
Ang sarap ng kape ng
Ah.
Hmm.
Buscalan. Daddy na.
Ah.
Nakaintindi silang Ilocano.
Teka, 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 teka.
Hiramin ko muna to, madam, ah. Hiramin ko.
Lumay.
Ah, gagawa ulit kayo.
Huwag maingay, Daddy.
Ah, ganun.
Huwag maingay.
Hindi ba pwede may dito?
Oo, huwag maingay.
Baka ano.
Tahimik ka na lang. Ganitong kalaki gusto mo.
Wala ito sa lupa yun.
Hmm?
Natuloy.
Grabe yung mga ano ni Papa Jack ha. Ang dami ng customer.
Mamuting na. Kamuting ah.
Pag sinabi mong, sabihin mong game ha, pag game na.
Pinaktan ako yun eh, kaya paktan mo din ah.
Ito na to. Ito na.
Mamamatay?
Ay, hindi yun.
Oo nga.
Alin?
Yung ganyan daw sa'yo.
Ah, malaki.
Eh, wala pang ano, tali.
Wala ka bang ipit ma?
Ipit na.
Hindi.
Wait lang, wait lang. Ready.
Okay.
Ipit.
Ah! Ay, hindi nga.
Wala pa.
Wala nga. Putang ina. Sakit na.
Wala lang din.
Masakit pala to.
Kaya magtanong kuya.
Huwag ka nag- huwag ka magmura.
Ano mag-relax.
Masama.
Hindi.
Walang pa.
Eh, nakakamura naman talaga. Ang sakit eh.
Huwag ka magmura. Huwag ka magmura.
Ay, natahimik lang kuya.
Ah.
Oo, tahimik nga ako dito.
Tahimik lang. Ingay mo daw.
Tahimik lang yung ano na yung machine nila.
Alam mo si Apo ang punong burak, oh.
Oo.
Baw na baw talaga eh.
Oh, la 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 la. Guys, subukan nyo to. Kung gusto nyo pumunta sa BUSCALAN, subukan nyo magpatato nito.
Ngayon lang, punta mo.
Baka July. Jul- July kami pupunta doon sigurado.
Kung pwede ako sumama kuya, baka sasali ako sa'yo.
Oo. Oh! Woo! Ah! Yung reaction ko.
Parang ayoko na. Reaction. Bakit reaction?
Mga ilang minutes yan bago matapos?
Depende sa balat.
Huwag ka maingay.
Ah, depende sa balat.
Mm.
Mm.
Pag mabilis kapitan, mm, sakit lang.
Hmm. Ang sakit! Oo, ang sakit nga.
Sakit din kuya. Mas masakit yung ano, machine kuya.
Huwag mo.
Oh, ganon?
Oo.
Puta, ina.
Huwag ka magmura nga.
Kaya lang siya.
Oo nga, ang laki.
Sakit yun.
Kaya niya, kaya niya ba?
Halos magkapareha sila ng pain pero magkaiba sila
May maliit ka bang ano dyan? Hindi
Teka lang.
ng bilis.
Malaki yan.
Why?
Ay, di kaya mo.
Ganon?
Abutin tayo ng ano dyan.
Ah, ay, Jesus mo talaga. Uling pala yon, uling yung ginagamit nila. Grabe.
Master. Okay lang, master.
<laughs>
Sindihan na natin yan.
Kasi, ah,
Pero ang sarap. Sa una lang pala. Sa una lang, sa una mo lang siya mararamdaman ng sakit.
Tapos yung lagay ko sa'yo.
sa pagtagal, lalo sumasakit po.
Ah, ganon?
<laughs> Hindi, joke lang.
Oh, puta, ang sakit ano?
Ito, mas maliit naman to.
Ah, ang galing eh.
Ah, galing naman yun.
Baka kaya ang ginawa ng laki.
Ano daw gusto ko sa
Ito si Faye yung nagtatato sa akin. No? Faye nga ba?
Wait.
Hmm.
Oo, kasi
Ayun yan, master.
Uy na, wala na wala yan.
Ah.
Si Kuya Roldan kanina, relax na relax lang eh.
Ah, ganun. Kasi nakapagpatato na siya.
Oo.
Kaya alam niya na yung ano, yung tolerance talaga, alam niya na.
Baliwala kay Kuya eh.
Oo.
Parang nagpapadrawing lang eh, si Kuya Roldan kanina.
Hmm.
Balik to, Sing.
Hindi niyo pa sinama yung mga anak niyo, Kuya.
Ayaw, bumaba to?
Nakikita lang nila.
Ah, ano ba ito? Dugo.
Hindi na. Hindi na lang nag-aalabas sa mga bata. Dati mas malinaw ang cellphone ko. Dapat cellphone ko na lang.
Ano ba mas masakit?
Hindi, malinaw yan pagka ano.
Tato na machine.
Malinaw yan sa ano, sa... Ayan o.
Pareho lang.
Parehas lang lang. Same, same lang.
Mas masakit ang machine.
Mas masakit sa machine eh.
Nagtato ka na machine, ma'am. Hmm. Kaya mo yan. Iisip pa ako ng akin eh.
Ikaw nagtatanong kay Jess, ano? Asawa ni R J.
Opo. Sa likod po.
Oh.
Sabi nung una, sabi niya ano lang daw, yung henna, yung pala totoong ano na.
Ano yan?
Yung kay Jess.
Kay Jess?
Oo.
Ah. Take a look at Kala ko may tugtugan pa dito.
Hindi po natuloy yung babasking eh.
Ah.
Ay. Baka po na-traffic siguro.
Ay! Masakit!
<laughs>
Ah, masakit.
Kasi, medyo bilog mo. Tanggalin natin t-shirt. No?
Ah. Ayun, oh. Malapit naman siya matapos. Ay, matagal pa pala. Matagal pa yung aking sakripisyo.
Ingay mo eh.
Ayan. Ah, laki ng dugo. Ah. That's a walk by.
Di bilog.
Mga apo kayo ni, ano, ni uh, Apo Whang-Od.
Yes po.
Hmm.
Hindi bilog.
Hindi bilog.
Parang ganito lang din.
Apo sa tuhod na yan.
Ang laki nun, ma.
Apo sa tuhod. Tama ba ako?
Ang ina, baka di mo kayanin. Ilang araw siya, Sing? Ang oras, no?
Apo sa, apo sa tuhod. Hmm.
Ito yung goal.
Ingrown.
Kayanin niyo kaya yun, Sing? Laki yun.
Hmm,
Wow, ang sakit!
Yun na lang.
Ang galing na ni ate magawa kong camera eh.
Kahit lalakihin ko yung, ano, yung
Oh.
Sinasadya mo yata ang saktan eh.
Kuya, naturuan niyo si ate magawa kong camera, no?
parang,
Sinasadya yata saktan ako eh.
Ang galing ni ate
Sorry, mapanakit yung artist mo.
Mm.
mag-shoot.
Meron akong na anong kwento sa BUSCALAN.
Hmm.
Sa tribo, ah, dalawang tribo daw yung ano, ah, tawag dito? Magkaaway.
Ay, oo, pero part ng
Snake, tsaka ano?
kami, taga-butbut.
Ah, uso pala yung magkaaway na tribo. Hanggang ngayon? Wait, hanggang ngayon?
Hmm.
Pero hindi na dating yung, yung alam mo yung pupugutan ng ulo.
Hindi.
Hindi na.
Mindanao. Bawal yung ganun eh.
Kasi di ba pagka tinatatoan ka, ganito, ibig sabihin nakapatay ka ng tao,
Mauto mo ito.
Mm. Pag nakapatay ka na, plus
di ba?
Ito, marker.
tattoo.
Oo.
Yung
Parang ranggo sa'yo, no?
Mm.
mapatok ko.
Tapos dadalhin mo yung ulo na ano, pugutan mo dun sa barangay mo.
Yun yun. Mm.
Lupit.
Grabe, no?
Kapatawad.
Ganun.
Ano yung machine?
Wala kasing, wala pa silang sinasamba noon.
Walang sinasamba na, ano?
Kaya
Sino sila rin?
Walang, walang sinasamba tapos walang
Uh, Belinda lang. Isang tao lang.
Ito si ate hindi ko na.
walang kinatatakutan.
kinatatakutan.
Lupit mo, te.
Pero ngayon kasi may Kristiyano na,
Four hours?
talaga.
hindi na talaga.
Mm.
Lupit.
Sinisipon na siya eh.
Saka nag-i-evolve na rin. Pero magkaaway pa rin.
Hmm.
Si Vinci po na eh.
Mm. Pero lugi kayo, no? Kasi ang daan nun eh, dadaanan nyo yung tribo na no, no?
Hmm. Pag pumunta kayo sa bundok, ay bundok.
Oo. Sheesh. Masakit. Ito.
Pinahintay ko talaga kayo, kuya eh.
Mm.
Kaya naghanap ako ng hiwa-hiwalay ng client eh, para humaba yung oras.
Ano masabi niya?
Ah. <laughs>
Sa magulo.
Sayang si Ate Bilog kasi ano eh, bawal eh.
Mm, si Bilog. Oh, bawal kasi ano siya.
Si Ate Mento kasi wala dyan.
Nagdadalang tao.
Kaya ni kaya ng ating challenger, Sing.
Kayang-kaya yan.
Ayun ni ate. Mas malakas ang pain tolerance ng daw ng babae.
Hmm, promise. Sa una lang masakit pag yung napagana yun, madali.
Lalo na nasa <laughs>
<laughs> Parang iba yung naisip ko eh.
Ikaw pa hindi ka pumuklot uh, batok.
Kaya hindi pa kami sa toast. Kuya R J, oh. Isip pa ako ba masakit na bulbul pa rin.
Jake, batukan kita.
Ha?
Batukan kita.
Sige, isa lang.
<laughs>
Ito lang ang magpapabatok sa mga to.
Ganyan-ganyan lang yan.
Gusto ko kasi sa mukha.
Pag ganyan-ganyan lang yan, payak na yan.
Huwag mo na, ano, nakikita yung butas ng ano ko.
Natakot kasi ako baka Ito, malupit to eh. Ate Jane.
Pag ganyan-ganyan lang yan, payak na yan.
Okay.
Nagawa kami sa dulo.
Eh?
Hindi na, tato kami.
Eh, tingin, ante, ano naman design?
Ah.
Ay, dyan.
Parang minatawag sa'yo, parang.
Sayang na kung may Vaseline, no.
Ay, picture na, huwag dyan, ikus na.
Opo. Sayang ko din tuloy eh.
Di sana dapat sa ano yung magandang lightings mo.
Ano nararamdaman mo? Ang laki na, no?
Oo nga. Picture mo.
Ay, sheesh!
Sakit yan, par.
So, malapit na siyang matapos.
Pwede pa nga, pwede pa siyang umayaw eh.
Hindi pa.
Ay, di pa?
Ay, hindi pa daw.
Ulitin pa yan?
<laughs> Huwag, huwag, ka, huwag kang pala
Oo, para mag-block.
Oh, ganun ba yun?
desisyon.
Yes!
Huwag kang pala desisyon, Daddy.
Hmm, ilaw.
Kung hindi mag-block, mag-fade yan pag hindi.
Abo ah. Takpan ako nun eh.
Ah, sinaktan ka nito? Ay, mapanakit ka pala, te. Hindi ka pala pwedeng maging jowa ko.
Ah!
Baka umuhugot ka pa.
Oo, mapanakit.
Parang ang sakit yata sa batok, no?
Kaya maramdaman niya rin nangyari sa akin.
Pag sa babae, kaya mo.
Isang oras tayo. Akin, apat na oras eh. Yung dito ko.
Mami!
Eh, ito bang ano, itong ulo,
Bakit ba?
Sakit!
sila din?
Hindi, si R J na yun.
Ah.
Yung centipede lang napabili.
Magaling naman pag-acting ko.
Iyak na daw siya.
Ha?
Wala kang dalang panyo.
Meron.
Iyak ka, di ba?
Hindi.
<laughs>
<laughs>
Iyak sa bahay, mama.
Ang sarap! Eh, sakit!
Iyak na yan.
Ito si Faye, ang unang nagtattoo sa akin, ang naka-virgin sa akin.
Kahapon lang yan natuto.
Oh, kahapon lang, no? Turuan ka ni Jake.
YouTube lang.
Hmm.
Hindi, baka maniwala kayo kuya.
<laughs>
<laughs>
Eight years na daw sila. Ay, eight years na kayo magtatato.
Kaya mo yan.
Grabe.
Ano yung machine din o batok din?
Talagang ito yung traditional na ito yung traditional na tattoo dati.
Machine yung iyo gamit o batok?
Hmm.
So, hindi ginagamitan ng ng machine, no, kundi si Apo Whang-Od lang ang nagtatattoo noon.
Ay, gusto na lang mo.
Hmm. Si Apo Whang-Od na lang yung natitirang magbabatok no, original, no?
Alam ko ginagawa yung tattoo artist na.
Hmm. Yung iba patay na.
Patay na, no?
Ay, laki.
Parang ang laki yata.
Laki. Sino
Gusto niya. Father rin rin.
Aray, aray ko po, aray. Saan yan, di ba?
Okay na yan.
Di pa. Kaya mo to.
Ay, hindi pa. Una pa lang yan.
Kaya mo malaki.
So, ito, pangalawang ano, pangalawang set.
Parang unang layer. No, unang layer, may pangalawang layer pa pala. Sabihin yung marimar ka. Okay na, maganda naman si ate. Okay. Inborn. Diba? Galing naman si ate magtato.
Oh, bila dan cara kau ita ita lebih baik. Dia wang kayak blue. Itang kaun.
Ah, hindi na, hindi na masakit.
Tapi nak mujar.
Tapos, tapos sasakitan naman ni ate pagka sinabing hindi masakit. thirty years old.
Ay, din lang sa niyo pernah na ya. La jauh pernah na sa kon.
Ah, Apo Wang Od.
Jay. La jauh pernah na sa gua.
Tapos pag akyat mo doon, ka-signature ka na kay Apo.
Mm-hmm.
Mil pina dun.
Nagtatatlo pa ba siya ngayon?
Sir.
Three dots na lang, hindi na kaya yung ano, ganyan.
Saan mo gagamitin? Sobrang laki. Sakto na yan.
Yung three dots ay tradition or ano ng...
Ha?
Kami tignan.
Pangalan din.
Hmm.
Hindi niya kasi alam magsulat kaya yun lang yung ano.
Hmm.
Hindi pwede yung binigay ko sa'yo.
Pwede ba natin ano yun?
Hindi, hindi maano. Hindi na circle.
Ayan pa, lumilinaw na siya.
Hindi ma-circle.
Circle, ano.
Ano lumalabas? Pero okay itong ganito kalaki. Pero hindi mo nagamit to.
Hindi nga ayaw.
Tingnan niya kung ilang ano niya.
Paano nga ayaw? Ayaw dumikit?
Daddy, ano ba? Ano yan?
Hindi ma-circle.
Nangangalay na nga ako.
Amin na yung, amin na yung kahoy niya.
Yung tattoo mo dito, ano yung batok mo?
Nasaan yung kahoy mo?
Shit, ang sakit nun.
Sakit talaga dyan.
Yung tattoo niya dito sa ano,
Yan. Ay, ito, ito, ay.
ang sakit naman.
Ang laki lang ata yan. Hindi. Malaki yan. Ba't may mga ganyan kayong dala eh? Ha? Tago mo sa bag mo yan. Dami garter.
<laughs>
Yan.
Naka, nakailang client na kayo?
Sakto.
Marami na.
O, tago mo na sa bag mo yan, Jay.
Then, ayaman nyo na.
Yeah.
D J, kasi bawal lang ano, pag
Di mo.
Okay.
nag-aaral.
Okay. Sige yan.
Concentration na.
Oo, tama. Kay, kay Apo Wang Od na lang. Yung three dots. Parang gusto ko talagang pumunta doon.
Diba ko gusto mo. Tapos dagdagan mo yung tattoo mo pag akyat mo dun.
Ganun. Libre niyo na lang ako. Pagka pumunta na ako doon.
Ah, ano, two layers pala siya. Hindi pa.
Isa pang layer yan.
Hmm.
Okay na.
Ah, may dugo na.
Tinatapos ko na.
Pero hindi na, ano, ilaglag sa kayo,
Mm.
Yun. Makakuha ko maliit, sing. Lalakihan.
Wait nga, sa'yo.
Hindi,
Dua.
Paiyakin mo na yan, Jake. Aiyak na yan.
Sakit ba kaya?
Hindi na. Ngangaya na ako.
Dati, expectation ko niya, hindi din masakit eh. Dati, hindi tinry ko, ah, sakit din ah.
Mm. Sanayan lang din pala.
Oo. Dati, dami ko ng tattoo nun, natatakot din.
Ano? Mauna lang talaga.
Mama, namamanhid po.
Opo. Hello. Mahal. Dito, dito kayo na sa likod, sa tatuan. Dito sa pinagtatatuan nila.
Jake, balik na tayo na! Uy!
Dito nga sa likod ng bahay, kina ate nila. Dito sila Kuya Norman.
Tumigil.
Hindi nga dadating.
Sa barok mo.
Ewan ko dun. Teka lang, may kausap ako dito. Hintay ko na si Joko, papunta dito.
My God.
Teka lang, may kausap ako dito. Oo.
Ganun pala yun.
Hmm.
Lalagyan ng bala tapos.
Hmm.
Ay, hindi na tuloy mga magbabasking.
Hmm.
Pag si Kelly di na mahiyain, pwede na mag-basking. Ganun.
Hmm.
Kapag nawala ang hiya ng bata.
Hiya. Ah, teenager pa eh.
Opo, bata pa yun. Malaki lang talaga yung mga yun eh. Kasi laki ko na yun, no, ate, ano. Malaki pa yata sa akin yun eh.
<laughs> Malaki pa sa'yo.
Magpo-fourteen pa.
Oo, bata pa.
five seven na siguro yun. Mga five seven.
Wala akong bata ngayon.
Tinik lang kalamansi.
Opo, kaya suha.
Diba?
Kala ko bang bougainvillea yun.
Ah, oo.
Jake, ikaw na bahala ha.
Oo, kuya.
<laughs>
Sabi ko rin kila na
Jake, wala akong dalang pera. Paano ba yun?
Ako din kuya.
Ah, ganun ba?
Same. Same, same tayo.
Ah, sige ba?
Ano, kaya?
Ganda, no?
Sabay na sa kanya.
Ba't nilalagyan ng petroleum jelly?
Wala yung buhok niya, kuya.
Ngayon lang, para ano, hindi mano sa...
Oh, bigla ka bumagsak mamaya ah.
Hmm.
Pero kung mo lagyan ng kahit ano ha, kahit anong cream.
Oo. Kahit anong cream, huwag lalagyan.
Kasi iba kasi sa machine.
Oo.
Tapos huwag mong babad din sa tubig.
Safeguard lang ako kaya, kuya.
Safeguard lang. Huwag, huwag, huwag magbababad sa tubig. Kasi hindi bura.
Tapos pag nangati, huwag mong magtutuklapin.
Kakamutin.
Kaya kaya mo lang na mag ma ano, mahirap.
Hmm. Ayun, masarap! Ang sarap ng masakit. Yun yung experience ko dito.
<laughs> Tapos na
So,
Ay!
ay,
Ah, sayang yung cellphone.
ba't ka naman kasi naka, ano? So yun, no? Tapos na kami mag magtato. Tapos na silang magtato. So, yun, si si Faye. Si Faye yung ano, uh, tattoo artist ko.
Oh, may sarili ng tattoo artist.
Ah, <laughs> Faye, ah, ano naman, kaway-kaway lang. Okay. Next.
Ayos na, nakasurvive na si kuya. Ang lakas si kuya eh.
Ha?
Ang lakas niya. Ang lakas niya, ang lakas niya sa ano, sa tato.
Alin? Oo, oh, eh, ano kaagad eh, no? Try, ano kaagad eh.
Oo nga, eh, first time eh, no?
Bakit?
First time, tapos ano pa?
Time, agad.
Mayabang lang.
<laughs>
Nakakaiyak na yan.
Di oh.
Tapos na eh.
So, dito ko natatapusin ang pag-vlog.
Dito ang ganda na po.
Oo.
So, kita nyo. Ayun.
Nakapokus.
So, hindi ko makita. Nasaan na? Nasaan na?
Ayan, ito, daddy. Oh.
Ayan. Ayan.
Yan, maganda yan.
Yun.
Isama niyo yan.